Magandang araw! Ngayong araw na ito, ay tatalakayin natin ang mga iba't ibang kulay sa wikang Tagalog. Simulan na natin. Pula, ang kulay pula ay tinatawag na red sa English. Ang Tagalog ng orange ay kahel. Ang Tagalog ng yellow ay dilaw. Samantalang ang Tagalog ng green ay berde. Ang blue naman ay asul sa wikang Tagalog. Ang violet naman ay lila sa wikang Tagalog. Ang Tagalog ng white ay puti. Samantalang ang black ay itim. Ang brown ay kayumanggi. Ulitin natin. Pula. Kahel. Dilaw. Berde. Asul. Lila. Puti. Itim. Kayumanggi. At dyan na nagtatapos ang pagtalakay natin sa mga iba't ibang kulay sa wikang Tagalog. Sana ay mas naging makulay pa ang araw nating lahat. Paalam!